Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Jajas. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, paano daw po kapag mayroon na pong mga dumi ng biik pero wala pang biik na lumalabas sa puwerta ng mga inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa panganganak po ng ating mga inahing baboy. So alam naman natin na bago po manganak yung mga inahing baboy, sila po muna ay dadaan po sa labor process. At saka yung labor process po mga kaibigan ay expected po yan from day 109 to day 119, average of 119 days. So saang araw man yan mga kaibigan sa range na yan ay pwede po maglilibor at saka pwede po manganak yung mga inahing baboy. Habang naglilibor po yung mga inahing baboy po mga kaibigan, yung mga biik naman po doon sa loob ng kanyang tiyan ay dahan-dahan po yung bababa. Papunta po sa birth canal, papunta po sa kanyang puwerta at saka hanggang mailabas po yung mga inahing baboy po mga kaibigan. Ngayon, habang naglilabor po yung mga inahing baboy, mga ilang oras, kapag mayroon na po kayong makitang mga dumi ng biik na lumalabas po sa puwerta ng mga inahing baboy nyo, ang ibig sabihin po dyan ay yung mga biik po ay dahan-dahan na pong bumababa mula po doon sa uterus ng ating mga inahing baboy. Sila po ay dahan-dahan na po nakahilera doon po sa birth canal. Ang ibig sabihin ng paglabas ng kanyang mga dumi ay dahan-dahan na pong itinulak ng mga biik yung mga dumi niya kasi po ang nakauna pong lumalabas sa kanya ay yung kanyang bandang puwitan. Habang nasa loob pa kasi yung mga biik sa tiyan ng ating mga inahing baboy, meron talagang mga instance na sila po yung makapaglabas ng dumi, makapaglabas ng ihi, bago po sila maianak. Ngayon, kapag yung naunang parte ng katawan ng biik po ay yung kanyang bandang puwitan, kaya po, yung mga dumi ng biik po ay yung mauunang lumabas. So, yan po yung indication na ang biik na lumalabas dyan, kasunod ng mga dumi ng ating po nakikita sa puwerta ng mga inahing baboy, ay yung bandang panghuling paa o bandang puwitan po yung nauuna. So, ibig sabihin dyan, naitulak na po yung biik o dahan-dahan na pong bumaba yung biik papunta po doon po sa puwerta, doon po sa mga inahing baboy para po makalabas na po mga kaibigan. Ang oras naman po ng distansya dyan ay depende po. Mayroon pong iba ay minuto lang, mayroon pong iba ay umabot ng ilang oras. Basta ang importante dyan, kapag mayroon na po kayong nakitang mga dumi ng biik na lumalabas po sa puwerta ng mga inahing baboy nyo, abangan nyo na po, obserbahan nyo po, huwag na po kayong aalis. Pwede nyo pong hugutin ng kamay kung kapain nyo po kapag meron na kong biik na nakahilera. Kasi po, indication po yan na paglabas po ng mga dumi ay yung mga biik po, ayun na po yung mga kasunod pong lumabas mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!